Apo kakabsat, adda kami iti balay mi ne. Iti balay mi tatta nga rabii, dua nga rabii. Hindi kitaen daydiay kua. Eh, kusina kano. Kusina kano ne, tatta. Diay ti restaurant. Andun si tatay ne. Tatay, tatay, tatay. Punta tayo muna sa kusina at saka kubeta nila, toilet. Ito ipakita kadakayo. Adu met daytoy cottages. Napintas met itoy, malinis pay. Lodge. Levajok Lodge. Ito. Ito yung unang bathroom nila. Pangalawa. Pangatlo, pang-apat. Adu met ang kusina diay. Tingnan niyo, malinis, guys. Meron din shower room. So, hindi ko na kayo isasama dyan. Kasi, pupupu si Lola. Siyempre, ayaw naman niyo akong makita, di ba? Ayan, meron pa silang sabon. Yun.